Good morning po. God is good dahil ginising tayo today. Magpasalamat tayo sa Diyos sa kanyang protection, provision at grasya na patuloy nating nararanasan araw-araw. My prayer for us today, patuloy tayong gabayan ng Diyos sa lahat ng ating gagawin sa araw na ito at pagkalooban tayo ng katatagan sa pagharap sa mga pagsubok. Ang devotion natin sa araw na ito ay mababasa sa Mateo chapter eighteen, verse eighteen hanggang twenty.
Tandaan ninyo, anumang ipagbawal ninyo dito sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot ninyo dito sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Tandaan din ninyo, kung ang dalawa sa inyo ay nagkaisa dito sa lupa sa paghingi ng anuman, ito'y ipagkakaloob sa inyo ng aking Ama na nasa langit. Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila.
Pinanghahawakan ng maraming Kristiyano ang mga talatang ito sa tuwing mananalangin at sama-samang sumamba sa Panginoon, dahil naglalaman ito ng tiyak na pangungusap. Ang common interpretation na naririnig ko sa mga talata na ito ay binigyan ng Panginoon ng authority ang mga mananampalataya magbawal at magpahintulot. Katiyakan sa pananalangin basta't nagkakaisa ang dalawa. At assurance na kahit dalawa o tatlo lang ang tao sa gawain ng Diyos, okay lang yan kasi present naman ang Diyos. Ano po ba ang tunay na kahulugan ng mga talatang ito? Pakinggan muna natin ang verse fifteen hanggang seventeen.
Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian.
Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo na ang inyong pagsasamahan bilang magkapatid. Ngunit kung ayaw niyang makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung ayaw niyang makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hintil o isang maniningil ng buwis.
Kung ayaw makinig ng isang kapatid na nagkasala, kausapin sa harap ng dalawa o tatlong saksi. Sa makatuwid, ang pinanggagalingan ng verse eighteen hanggang twenty ay mula sa verse fifteen hanggang seventeen, na ang context ay pagtutuwid o pagdidisiplina sa isang kapatid na nagkasala. Ibig sabihin, ang verse eighteen hanggang twenty ay patungkol sa reconciliation ng dalawang kapatid. God is present during reconciliation at anuman ang outcome ng reconciliation, basta't ginawa ito sa konteksto ng katuruan ng Panginoon, ito ay kanyang pahihintulutan. Ang tanong, mali po bang sabihin na kapag may dalawa o tatlo na nagkakatipon sa ngalan ng Panginoon, ay present siya? Hindi po. Dahil si Jesus in His divine nature ay present siya, hindi lang sa mga religious gatherings, dahil nananahan siya sa ating puso. Unang Juan chapter five verse twelve
Kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan.
at Juan chapter fourteen verse twenty-three.
Sumagot si Jesus.
Ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama, at kami pupunta at mananahan sa Kanya.
Kaya gaano man kabigat ang pagsubok natin, asahan mo kapatid, kasama lagi natin ang Panginoon. Iyan po ang devotion natin sa araw na ito. Ingat po, and God bless us all.